Mabuhay and hello mga kalaag! It's another day for another laag. Samahan niyo kami sa City of Island Adventures at yan ay matatagpuan sa Surigao City, Province of Surigao del Norte. Kaya tara mga kalaag! Ang lungsod ng Surigao ay isang first-class component city at capital ng probinsya ng Surigao del Norte. Base sa census ng taong 2020, mayroon itong populasyon na 171,107. Nagsisilbi itong jump-off point sa mga turista papuntang Siargao, Dinagat at Bucas Grande Islands. Mayroon itong 54 na barangay, 33 barangay sa mainland at 21 barangay naman sa mga isla nito. Ang Surigao City ay may 17 panoramic island sa mga oras na high tide, habang mahigit 24 naman ang mga isla kung low tide. Nakakamangha rin ang beach resorts, mystical caves, mangrove forest at iba't ibang underwater adventures na tiyak mag-e-enjoy kayo. At ang pinakawaw sa lahat, ang napanatili ng mga Surigaonon ang paggamit ng kanilang dialekto hanggang ngayon at maging saan mang sulok sa mundo, dala-dala nila ang salitang Surigaonon. Hello mga kalaag! Papasyalan natin ngayon ang museum dito sa Surigao City na kilala sa tawag na Bayay Surigaonon. Makikita sa Bayay Surigaonon ang uri ng pamumuhay ng mga sinaunang Surigaonon sa pamamagitan ng kanilang kasuotan, dekorasyon sa bahay at iba pang sinaunang kagamitan.
Conceived this in 2020, but Typhoon Odette hit us, so it almost took us a year to repair. Yun talaga ang purpose ng Bahay Surigaonon na to. Para yung mga Surigaonon, especially mga the young generation, should know about the lifestyle of the Surigaonon in the year 1900.
Ayon kay Cruje, pinapahalagahan nila ang paggamit ng kanilang dialekto at patuloy nila itong ibinabahagi lalo na sa mga kabataan. Natatangi rin anya ang Bayay Surigaonon at may kaibahan sa ibang museums ng ibang rehiyon sa bansa.
Actually, we borrowed the concept of Pamintuan House in San Fernando, Pampanga, the Las Casas de Acuzar in Bataan, yung mga old houses in Vigan, old houses in Bohol, old houses in Negros, at saka Iloilo. So we thought of rebuilding yung parang yung that would look like an old Surigaonon house.
Talagang mamamangha ka sa magandang kultura at tradisyon ng mga Surigaonon mula noon hanggang sa kasalukuyan.
Museum is a very beneficial and essential thing for us because it will reminisce and help us appreciate more the different histories that will serve as a foundation of what we had now.
Para naman sa mga mahilig kumain ng mga kakanin, kilala rin ang Surigao City sa kanilang pagkaing sayungsong.
Hello mga kalaag, nandito tayo ngayon sa Barangay Ipil, Surigao City, kung saan hindi nakakaligtaan ng mga turista na dumaan at bumili at tumikim ng kanilang masarap na sayungsong at iba pang kakanin dito sa lungsod.
Ang sayungsong ay nakabalot sa dahon ng saging na may kulay na parehas ng puto o rice cake. Ito ay mula sa malagkit na bigas, asukal na kayumanggi, juice ng kalamansi, inihaw na mani at gata ng niyog. Ilang kilometro lang sa kilalang bilihan ng sayungsong sa Barangay Ipil ay matatagpuan ang tinaguriang Mabua Pebble Beach ng Barangay Mabua sa Surigao City. Kaya naman, dinayo rin ito ng ating team upang maranasan at ma-enjoy ang maaliwalas na karagatan ng Mabua Pebble Beach.
Hello mga kalaag, nandito tayo ngayon sa Mabua Beach sa Barangay Mabua, Surigao City. So napakaalon ngayon dito dahil sa habagat season, pero perfect timing naman ito para sa mga mahilig mag-surfing.
Nasa 30 minutong biyahe papuntang Mabua Pebble Beach mula sa sentro ng lungsod. Tanyag ito sa iba't ibang hugis ng bato na agad makakakuha ng inyong atensyon. Masarap dito mag-relax, maligo sa malamig na tubig dagat at humiga at maglakad-lakad sa mga makikinis na bato na may malaking tulong sa reflex ng ating katawan.
So mga kalaag, dito sa Mabua Beach Resorts, hindi buhangin kundi puro bato o pebble ang ating makikita dito, kaya naman tinawag siyang Pebble Beach.
Isa lamang ito sa mga magagandang tanawin na tiyak magbibigay ng happy memories sa ating mga turista. Marami na ring mga pagbabago at mga ongoing projects sa lungsod ng Surigao pagdating sa infra at nagbalik sigla na rin ang turismo rito matapos ang pandemya at pananalasa ng Super Typhoon Odette. Kamakailan lang ay pinasinayaan ng provincial government kasama ang Department of Science and Technology ang bagong gusali para sa mga Surigaonon upang mas mapalalim pa ang kanilang kaalaman sa siyensya at mas magkaroon ng interes sa paglikha ng mga inobasyon. Dinaluhan ito mismo ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. at mga opisyal ng lungsod at probinsya ng Surigao del Norte sa pangunguna ni Governor Robert Lyndon Barbers. Tinatawag nila itong Provincial Research, Innovation and Science Museum o PRISM na matatagpuan sa Rizal Corner, Peñaranda Street, Surigao City. Bukas ito mula Lunes hanggang Biyernes, 8:30 a.m. to 5 p.m.
We have proven that through science, technology, and innovation, we can transform lives, we can transform businesses.
And if you look at all the things we have in the Philippines, despite all the challenges, I think we can overcome all of this. But we need the collaboration of everyone.
We will be using that facility not just as a science learning space, but also to teach our young people do innovation. So we will be training our young children, our young people in Surigao, beyond ano yung nandyan sa school, no? But more on the practical side where they will do innovation.
Siguradong marami na namang kapupulutan ng aral ang ating mga kabataan sa pagtuklas ng siyensya at makabagong teknolohiya sa makikitang Gallery of Science Exhibits, Makerspace at 21st Century Model Classroom at iba pang pasilidad na nasa loob ng PRISM.
Sana ay nag-enjoy kayo sa ating episode ngayon sa Surigao City. Samahan niyo ulit kami sa ating susunod na laag o pasyal dito pa rin sa Laag Caraga, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Caraga. Kalami, kanindot, laag ta sa Caraga!